So, lahat ng below the Y, tatanggalin po natin yan. So, wag po kayong masasayangan. Ang aim po natin ay lumakas or bumulas pa itong ating sili.
Magandang umaga mga ka-farmers! So, nandito po tayo sa ating silihan. Ayan. Wala po akong sombrero muna at wala pang araw. <laughs> So, ang gagawin po natin ngayon ay mag-prune po tayo ng ating sili. Actually, ito yung mga maliliit na hinabol pa namin kasi the rest ng mga kabatch nila ang malalaki na. Ayan sila, malalaki na sila. Na-prune na po namin sila. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ang ginagawa naming pruning. So, meron po tayong dalawang types ng pagpuprune. Ang top pruning at saka Y pruning. So, tayo po ginagawa natin Y pruning. So, ibig sabihin, pag lumaki na ang sili ng hanggang tuhod, <laughs> yun po ang advice sa amin. Magwa-Y pruning na po tayo. Pakita ko po sa inyo.
So, ito po yung ating halaman. So, ito po yung main na Y. At saka ito yung main stem niya. So, lahat ng below the Y, tatanggalin po natin yan. So, wag po kayong masasayangan. Ang aim po natin ay lumakas or bumulas pa itong ating sili para mag-concentrate siya sa pagpapayabong sa taas. Ayan. So, lahat po ng below the Y, ayan, tatanggalin po natin. Ayan, pwede din po natin ilagay dyan sa baba. Magsilbing pataba na rin niya pag nabulok siya. So, wala na po. Ito pong, pag meron pong bulaklak at saka bunga, tanggalin din po natin. Ayan. So, clear po lahat dito sa parteng ito. So, Y pruning naman. Ito po yung Y pruning. Samantalang yung top pruning, ipakita ko po sa inyo. Ito po yung maliit pa siya. Sa top pruning, ito po ang tatanggalin para mag-concentrate naman siyang tumubo papaganyan. So, hindi po natin tatanggalin yung mga nasa baba ng Y. Hindi po. Top pruning, tanggalin ang pinaka itaas. Okay, ano po ang pagkakaiba ng top pruning sa Y pruning? Sa top pruning, magko-concentrate po siya sa pagpapayabong sa lahat ng gilid dito sa palibot niya. Samantalang ang Y pruning, ito po, kapag may tumubo po ulit sa Y pruning, tinatanggal po natin. Samantalang sa Y pruning, Pagpapayabong pataas at pagpapalakas ng kanyang mga stem. So dito po, hindi po siya tataas, pero bagkos ito ay lalapad. So another Y pruning ang ginagawa natin. Yan. Ito po ang tinatawag na Y pruning. Yan, ano man po ang nasa Y, itong main stem below the Y, tanggalin. Yan. So yung iba na Y pruning ko na pero may tumutubo pa rin, tanggalin po. Yan.